Tulungan niyo ako, parang gagaling yung anak ko. Hindi ko kaya ng ano, mag-alaga, matanda na ako. Parang nagagaling yung anak ko, na nakakadena, parang natanggal yung kadena yung anak ko. Salamat. Salamat ha, marami.
Hmm, ba? Nay, may five thousand akong dala.
Salamat.
Sana makatulong po sa inyo. Yung hawakan, alam pre.
Walang pre.
Nakakatakot.
Pasensya na po.
Okay lang.
Walang pre.
Hello, Nay. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Pwede pumasok, Nay?
Oo po.
Pangalan ng anak niyo po?
Liste po.
Christy.
Opo.
Ilan po anak niyo, Nay?
Sampo, patay yung isa.
So, siyam na lang.
Siyam na lang. Eh, siyam, kumasiyam niya lang, nasira yung ano.
Ano po ba nangyari sa kanya, Nay?
Aywan ko, hindi ko nang alam yun, ta, nagtatrabaho sa Marikina, eh, kara, may asawa na, eh, balik yung asawa niya, eh, ganun din, ngayon lang. Ganun, ano. Pagka, may anak ng isa, pagkabuntis na, eh, iniuwi yung asawa niya.
Oo. Anong, ilan taon siya nung nagtrabaho sa Marikina?
Kin, mag, sino yata,
eighteen. Ngayon, ilan taon na po siya ngayon?
forty-nine, forty-two.
So, matagal na pala siyang nakatali sa kadena.
Makatagal naman.
Bakit niyo po siya tinatali sa kadena?
Kasi, ginagawa ko yung tinali kasi eh, lumalayo.
Ah, lalayo.
Lumayo, di matanda na ako, saan ko hahanapin eh.
Ah, hindi na siya makabalik pag napalayo.
Opo, hindi na makabalik yun.
Ang an...
Minsan hinabol ko doon para para sa Lingayen.
Hmm.
Halika na anak, halika na anak. Halika na anak. Uwi tayo, uwi tayo sa bahay. Na, mamaya, mamaya, may pupunta ako doon, may pupunta ako doon. Eh, tayo, eh, kawawa ako, eh, si, hinabol na kami ng tricycle.
Asawa niyo po, patay na.
Patay na. Um,
Yung mga ibang anak ninyo, nasaan sila?
magpuputol ng kawayan, pero makaputol ng kawayan, mga baka sa undang dusintos, eh, bili to ng dalawang kilo, saka ulamin natin, tuyo, saka inasin, yun lang.
Hmm,
Ano, ano, kulang ilulugaw ko yun, ta siyempre, mahirap talaga ang buhay.
ay, mahirap ang buhay.
Mahirap talaga.
Bakit po, Lola?
Dalawang, isang, da, isang araw, dalawang beses kami nang kumain.
Sa isang araw, dalawang beses lang kayong kumain.
Dalawang, oo po. Minsan, lugaw yun.
Minsan naglulugaw na lang kayo.
Maglulugaw kami, no, kulang. Kulang yung bigas, pinulugaw ko. Parang makatipid yun.
Ano yung pangalan ulit ng anak niyo na?
Christy.
Christy. Si Ate Christy po, uh, hindi niyo pa ba siya nadala sa pagamutan?
Pinadala noon, pinadala mi sa, ano, sa Baguio.
Oo.
Eh, si gagaling na, kulang yung pera. Yung pera me, yung pera binigay yung anak ko.
Kulang ang...
I, i, ay, nay, ay, yan, Gismil.
Hmm.
Eh, na naupo, naubos yung ano, pera, eh, hindi na, wala na, pinabayaan na, walang pera.
Pinabayaan na lang.
Pinabayaan.
Pero nakakausap naman siya na eh.
Nakausap yun.
Tapos, kumakain din siya.
Kumakain, malakas na kumain, no, may bibigay yung pag-ulam.
Asaan na po yung anak niya na? Sabi niyo po may anak siya.
Nandun sa Duman, Doña Maria,
Babae, lalaki ang anak niya.
babae. Dalaga na.
Dalaga na. Sa pagkakaalam mo, Nay, ano ang uh, dahilan bakit nagkaganyan? Eh sabi mo, dati nagtatrabaho siya sa Marikina, tapos ibinalik na lang ng asawa.
Opo. Opo.
Bakit naman binalik ng asawa dito?
Siyempre, hindi na kaya siguro. Tanang ang asawa ng uli.
Ali, ay yung asawa niya.
Yung asawa niya, hini, intakwil yung, intakwil yung anak ko, nag-asawa ng uli.
Nag-asawa ng iba.
Iba yung, yung manugang ko.
Yung manugang mo nag-asawa na lang ng iba.
Mm.
Tapos ibinalik tong anak nyo.
Mm, opo.
Ano sabi nung manugang nyo bago siya binalik?
Sabi nila, mag, magtatayo, ano, lalakad sa eskinita, hindi ko nang, ano, hindi ko na kaya ta, eh, ano, ibabalik ko doon ta, alagaan nyo na, sabi nila.
Hmm.
Yan, yung manugang ko. Da, nasira talagang ulo niya.
Nasiraan talaga.
Uh, yung ano, manugang ko, yung asawa niya. Tapos na naman, buntis na, eh, di, di, nabuntis na, eh, eh, di, pinabayaan na, nag-asawa ng uli.
Hmm.
Tinakwil yung ta, siyempre, nasira yung walang sarili, sabi niya.
Wala sa sarili.
Wala nang sarili, sabi niya. Yung manugang ko lang.
Pero hindi naman siya nagwawala na eh.
Minsan, nung gutom na, mawala. Wala pagkain. Bigay, kumain ako. Bigay, kumain ako.
Hmm.
Nay, nay, kain ako.
Pero kilala naman niya kayo.
Kilala ko. Ano, bibigay ko ng pagkain na, no, Naubos yung pagkain, binigay ko, Nay, bigyan niyo na ako ng pagkain. <laughs> Sabi sabi ng anak ko,
Di ba ano, Nay, hindi ba kawawa siya na nakakadena?
talaga, talaga, naisip ko talaga, kawawa yun.
Oh.
Pero, talaga, naisip kong kawawa talaga. Pero, amay ano, yung na naisip ko, nung lumalakad na, matanda na ako, saan ko, si, saan ako hahanapin eh.
Oh, sa bagay, may punto mga kababayan. Unang tingin ko po kay Christine, no?
Mm.
Unang tingin ko kay Ate Christine, mga kababayan, talagang maawa ka. Dahil siya po ay uh, tao, hindi po siya aso o hindi po siya hayop na itinatali.
Uh,
Pero sa explain ni nanay na matanda na siya, hindi niya po kayang uh, habulin.
mm, matanda. Eh, hindi ko kaya talaga.
Yan, dahil ayon sa kanya, pag hindi itali ay talagang lalayas at hindi niya alam kung paano bumalik, no?
Lalayas.
Sa Baguio po niyo po siya nadala?
Sa, nung buhay si Mayor Julie,
Opo.
yung service ni Julie, Mayor, sila na nagsiservice amin.
Ano sabi ng doktor, Nay? Bakit nagkaganyan yung anak niyo?
Ano, sinabi ko, ah, anong, sabi yung doktora, ah, anong gusto niyo? Sabi yung doktora yun, sa doktor. Gusto ko nang ikukumpain, dok, saka bali yung anak ko, sabi ko.
Hmm.
Adi, kinausap nila, magsalita ng English,
Hmm.
matagal sa Marikina, uh, Tagalog, English, eh, pinasulat na marunong din.
Marunong.
Eh, ay, sabi nila, ay, hindi yung ikukumpain na ka, ano, matino.
Matino?
Yung kaisipan yung anak nyo, amay ano, hindi na baliw, may problema na lang, sabi nila.
Ay, may problema lang.
Eh, ano,
Ganun lang, Nay. Doon nagsimula yung problema at sakit ng anak ninyo.
talagang, ano, mangawak-ngawak, no, talagang gutom na.
Oo.
No, gutom na, talagang, siyempre, nakatali, hindi, hindi na makakalakad, di, di, nahihirapan siguro doon, dito, pati kape, sa kagatas, hindi ko nang nabibigyan, siyempre, yung pera talagang kulang, paano kami kasi eh. Eh, gusto ko nang bigayan ko ng kape sa gagatas.
Paano kasi anak, wala akong ibibili. Nung gugulay, magbugulay ako sa kasaluyo, ang tikos ng kangkong, sa katikos ng kabuti, ibigay ko, ilagay ko ng inasin, bitsin, ibigay ko, ganun din kuma.
Binibigyan mo ng bitsin yung anak mo, Nay?
Opo.
Oh.
Ay, bakit ay, hindi pwede?
Opo, masama sa katawan yung bitsin.
Ay, eh, that's it.
Lalong mababaliw yan na eh, pag binibigyan ng bitsin.
Ay, ano yung sa Saudi? Ano yun?
Lagyan mo lang ng Magic Sarap.
Ay, mali, sarap.
Opo.
Sabi, oh, eighty.
Ilang taon na po kayo, Nay? Ay, eighty.
Mm.
Buti na hindi pa kayo naulyanin.
Mm.
Hindi pa naman.
<laughs> Ay, hindi pa, pero mari- malakas yung pagkarinig ko, pero yung mata ko, mahina talaga.
Ay, yung mata mahina.
Ta, way karakasa yung mata ko.
Sige na, okay lang kausapin ko si Ate Christy.
Oo po.
Ilang taon na si Ate Christy ulit?
forty, forty, forty-two.
forty. Mm-hmm. Mga kababayan, ito po yung uh, kalagayan ni Ate Christy na inilalapit sa atin, no?
Sige.
At uh, sana makagawa tayo ng paraan paano matulungan si Ate Christy. Ito mga kababayan, kung titignan mo talagang maawa ka kasi nakakadena siya.
Ang gusto ko.
Ay, Ate Christy, kumusta ka?
Uh, oo, sagot ka.
<clears throat> Nakaawa mga kababayan.
<laughs> Sagutin mo yung sabi.
Ate Christy, okay ka lang? Ano pangalan mo? Christine. Ilang taon ka na? Ha?
Sabi,
Kumain ka na ba? Hindi pa. Ang puti na ni Ate Christy, oh. Dito ka lang. Dito na rin siya natutulog na eh.
dito na, pati banig, wala ko nang ibibilang yung banig, wala kaming banig kasi.
Pati banig, wala kayong pambili.
Wala, pati kumo yung sasapin ko sa sigaan niya.
Na? Pati kumot, wala.
Wala.